Hello guys! Welcome back sa aming channel. Ah, bakit? Naulan? <laughs> Mali ang daan guys. Ayan, welcome back sa aming channel. Ayan, nandito tayo ngayon sa farm ko. Ayan. Ito ang aking mga kasama. Ayan. Ito ang farm ko. Kita nyo guys, oh. Dito sa <laughs> Dolores, Quezon. Ayan, magche-check-in kami dito. Kasi dito si-celebrate ang aking birthday. Ayan.
Happy birthday!
Thank you. Thank you.
Mamila! It's Mamila's birthday tomorrow. Ah, si Eli, si Alice.
Si Ali, si Ali.
Si Alice.
Ayan. Dito kami. Pupunta na kami sa aming, sa aming room.
Oh, ayan oh. Pambata.
Ayan. Taas. Masakit sa tuhod pag matanda ka na talaga. <laughs> Ayan. <laughs> Ang gugulo nila. O, nasaan na tayo?
Ay, doon na tayo kumain.
Saan ang room natin? Ito, number 3. Ito ang room namin, number 3.
1, 2, 3. Ayun na yun, mama. Pag sumaktong susi, yan na yun.
<laughs> Ang gugulo nila, guys. Oh. <laughs> Oh, eksakto. Di dyan ang ating room. Ayan si Uncle, oh. Pasok tayo dito. Kami dito sa Cheryl, dito! Dito tayo! Ayan, dito kami. Oo. Bakit? Gitna tayo.
Ay, dito tayo.
Ah, tara sa gitna. <laughs> Number 2 daw kami. <laughs>
Eh, sino number 1?
Ang gugulo nila. Dini kami number 2.
Yung gamit, B.
Ah?
Doon na kayo sa dulo. <laughs>
Dini kami number 2.
Ha? Dito na kami! Saan ka talaga?
Ah, sige, doon na lang tayo. Mabaho dito. <laughs> Ayan guys, ang gulo-gulo, ang iingay. <laughs> Dito rin ang bagsak namin sa number 3. Ayan. Mas mabango dito, hindi amoy tayo ng kalabaw. <laughs> Ayun, ala, double deck pala, oh.
Wow!
Buksan mo yung aircon, Ning. Ang init, ah.
Galing naman. O, dini tayo.
Ay, dito tayo, tabi tayo dito.
Dito tayo. <laughs> Dini tayo.
<laughs> Ayan, tingnan ninyo.
Oo.
Tabi tayo dito ni Lucas.
Para hindi mahulog si Lucas ha, sa gitna.
Ah, ayan.
Oh.
Ayan, may isang malaking bed.
Buksan mo nga, Mika, ang bintana.
Tapos, mayroong pang ano, yan, double bed nga.
Ah, solo-solo bed naman pala eh.
Oo nga, solo-solo bed.
Eh, kaso pag binuksan sana, eh, ano?
Uy, maganda pala naman eh.
Kaya nga, kuya, nakabuhay na.
Buhay ng aircon. Oh, kaganda pala naman eh.
Kaganda nga, kuya, sulit yung binayad natin din eh.
Oo, sulit.
Ayan ang baba niya.
Malapit pati sa swimming pool.
Ayos.
Oo, malapit sa swimming pool, oo. Sulit ang ating binayad din eh.
Oh, bini, tubig na, bini.
Ah. Ayan, tingnan natin yung iba nilang kwarto. Ayan, mayroon naman safety box eh. Oh, may pa-coffee din sila. Mamaya, balikan natin yan. <laughs> Ito naman, mayroon din silang ano, oh, yan. May kape yan, may tungitan dyan, oh. Pwede magtungit. <laughs> Ang ganda ng view.
Nanay, ang ganda ng view nyo diyan, no?
Ganda ng view ninyo talaga. May ihawan pa, oh. Ayan, tapos dito yung number 2. Ayan ang number 2. Oh.
Ate Ali, ang paa mo, dirty!
Ay, ganun din. Oh. Ganun din. Tapos may bed din na malaki.
Saan tayo dito?
Oh. Ay, bakit may lababo sa atin? Wala yata.
Meron! Ganyan din tita sa atin.
Ah, ganyan din. Oh, ang cute.
Gantong-ganto din doon.
Ah, di ka? Ang ganda niya.
Hindi kami ni tita eh.
Oh.
Mama, sa pa kayo.
Tapos, kompleto rin siya, guys. Oh, may mga pangkape.
Ay, ako meron din.
Kompleto rin. Meron din silang toiletries din sila. May lababo. Tapos ito ang banyo. Asan ang bukasan ng ilaw? Ayun. Oh, ha? Ang ganda. Ay, pagka ako'y pag marami pa lang langaw dun sa atin, mag-i-stay muna ako rito.
Luka rin itong babae na ito.
Ang isa naman ay dito naman sa kabila. Ayun ko sino nandyan. Ayan, bukas na rin. Dito tayo, guys. Ay, sarado yung number 1. Ay, are. Ayan, nandito sila. Ito ang number 1. Isa ko naman sister ito.
Kami ng birthday girl.
Oh. <laughs> Ayan, itong kwarto naman nila.
Damay pa.
Oh, aha.
Ganito rin sa inyo?
Oo, ganito rin.
Kumakasya ako dito sa puto.
Oh, ha, ganda. May blower din pala sila, eh, makapaligi mo nga. Ganon din siya. Nakaw guys, kung kayo ay taga Quezon or malapit sa Quezon, pwede kayo pumunta rito. Ganyan sila, oh, yan. Ayan, oh, ganda. Tapos dun sa ano, Ang linis naman eh, oh. Ang linis ang kanilang kama. Malinis siya. Malinis talaga. At saan kaya yung gamit ko nga eh? Guys, tignan nyo guys. Ang ganda niya yan. Kikita nyo ba? Hindi ko alam kung saan gawa ito. Parang plastic bottle yata ito. Ang ganda. Lalo pag humahangin siya talaga ng malakas. Ang ganda. Tumutunog siya, oh. Ang cute, ano? So, ayan. Pwede tayo. Kakain tayo dito. Ayan ang kanilang buffet. Na kakain tayo dito. Papasok tayo. Kaya lang may music kaya hindi tayo makapag-video sa loob. Ganda nga, eh, pastilan. <laughs> Parang mga bata, oh. <laughs> Lalakad. <laughs> Ayan guys, ito ay yung halimbawa kung ikaw ay magjowa lang kayo, yan, dalawahan. Yung sa amin ay ano, pangpamilya. Ang cute nila, oh, mga kubol. O, di ka? Oh, dito lang ito sa farm ko sa Dolores, Quezon.
May playground din sila.
Ali, walang kapagod-pagod, oh.
So, ayan guys, dito na lang ulit ang isa ko na namang vlog. Thank you so much sa inyo lahat. Bukas na ulit. Iba naman ang aking kukuhanan bukas. Thank you so much guys. Ingat po tayo palagi. Bye. Maasalam.